Yun mga boss, good morning, good morning. So mapagpalang araw sa ating lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, nandito tayo sa likod. Tingnan natin yung mga ano natin dito. <clears throat> Yung mga halaman natin. Hindi pa tumatalab yung ano, pataba oh. Buo, buo pa. Oh, nagpa, nagpatubig tayo ng isang araw, di tayo natapos. Tapos ayun, ito pa yung inaano natin, yung pinatutubigan natin sa mga sili. Tapos ito yung ano, ito yung napatubigan na natin. Ayan, medyo gumaganda na yung usbong. Sakali maka-recover ay ka nga. Ayun o, yung mga bago ng usbong. Ayan, napatabaan na yan saka nagpatubigan na natin ng isang araw. O kahapon din naman tayo nakapagpatubig. Ayan, may nakikita na tayong bagong buong bulaklak saka bagong usbong doon sa mga panigang natin. Sana magdire-diretso na lang. <clears throat> Di pa tayo makapagpaandar ng makina. Eh, yung makina nga natin nandun sa tabi ng mga bahay nila Kuya Joey saka ni, ano, ni Kuya Jason. O si Kuya Joey nagpapahinga pa daw. Baka mamaya ano pa ano yun. Pa, may pasok din si Kuya Joey. Papasok din yun. Aray ko. Ay, yung kalamansi natin di pa nayayaring napipitas. Tayong pambunga. Ano ba siya ano? May ano pa siguro to. May mga pag-asa pa. Ayun. Mga bagong bunga. Tapos may mga bulaklak na rin. At mga bagong usbong. O, binigyan nga natin ng pagkakataon pa. Pinatubi, uh, pinataba natin saka pinatubigan. Ay, yan. Yung pagpitas natin ng ano, hindi dire-diretso kasi sina ate may mga ginagawa din. Kapag wala lang ganong ginagawa, doon tayo, doon sila nakakapitas. <clears throat> Katulad kahapon, di rin sila nakapitas. Tayo di rin nakapitas kahapon.
Ito, halos ano na to. Yun doon na lang sa bungad na yun ang di na nahagdanan sa taas. Tapos di, kaha, nung isang araw dito na sila pumipitas. Tayo dito naman hanggat umaano nung isang araw, hanggat nagpapatubig tayo. Magdi, nagpapatubig ang pumipitas. Ayun, baka may pag-asa pa yung ano natin. Ayun, may mga bunga ng bago. Hindi nga nang, hindi lang ganun kakapal. Sabi ko nga, uh, isang ano pa, patubig saka pataba. Pinataba natin, tapos pinatubigan natin. Para makuha man lang yung gastos. Hindi pa lumalabas yung gastos nito eh. Ayan mga basa. May mga uh, punong marami na ang bunga. Ayan. Kaya inano natin patubigan saka patabaan. Ayan, lumalaki na. Napatabaan na yun. Ayan, may malaki ng madalang. Saka mga bunga maliliit. Ayan. Ayun, mamaya na lang siguro tayo ano. Magpapaanda ng makina. Saka mamaya na lang tayo titignan ng kalabaw. Mamaya titignan natin yung kalabaw natin. Ayan, marami pang mga bunga yung kalamansi natin, no? Mga pitasin. Oh. Pinitasan na natin nung ano sa araw to eh. Hanggat nagpapatubig tayo dyan. Pero meron pa rin, no? Baga sa ano-ano na siya. Yung clean up na. Halos pitasin na yung mga malalaking bunga. Bumilis lumaki mga bas yung mga bunga dahil nga napatubigan. Naka ano ng ano dito. Yung ano ba? Yung katas. O sina ate, di daw pwedeng mga pumitas ngayon. May bisita. <laughs> May buwan ng dalaw. Hindi naman pwedeng pumitas ng ano. Lalo na nakapaikot sa mga ano natin. Tumuro cover na halaman. Bawal daw. Talagang bawal. Parang naapektuhan din yung ano. Pag ganun. Ayan, hanggat mga siguro, kahit na isang oras lang. Pitas muna tayo. Ang sili. Hanggat ano, hanggat mm, di pa tayo makapagpat andar ang makina. Itong taas nito, hindi pa napipitasan to. Hay, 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 buhay.
Boss, nakaakyat tayo. Ay, kanina pala, kanina pa pala tayo nakaakyat. Akyatin na lahat ng ano natin. Pinipitasan natin. Ayun, ganda ng bunga sa taas. May tira pa pala dito. Kapag natapos pitasin yan, may papipitas pang ulit. Pero di na ganun karami. Hindi sabay-sabay. Nakakulang singkwenta na tayo sa ano, sa pinitas natin na to. singkwenta bag. Yun nga lang, naka, ano, tigti three hundred lang. Andun pa yung pitas. Uh-huh. Yan, mga boss. Uwi na muna tayo. Tingnan muna natin kalabaw. I-ano natin, dala natin doon sa may tubig. Wala sa ano yun. <clears throat> Hindi naka ano sa tubig. Pero nakasilong yan. Pero ano na lang natin. Yan. Nakakalahating bag na tayo. Ay. Ay, ay, ay. Ah, mamaya pag ano natin. <clears throat> Dito. Ano na natin yung ano, makina. Paandar na natin mamaya. Yan mga boss. Dito, nakiusap pa tayo kay Ena na ano, magsoga dito sa gawin taas. Yan, yung kalabaw natin. Hindi lang natin pinaabot sa mga mangga. Doon sa gawi doon, binawalan tayo ni Enan. Na ano nga naman yung mga ano nung tawag dito. Yung mga pinaglubluban ng mga kalabaw. Lumalalim. Ayun si ano. Sinasanay na natin sa ulo. Si Magda. Ay, si Lena pala. Kunin natin si Magda nandun. Dito. Ma, anong, ano yung sa ulo eh. Ma, madaling pasunurin eh. Pag sa liig, ma, ano, ma, matigas yung liig. Yun, mga boss. Nakuha na natin si ano. Si Magda saka si Lena. Dadalhin natin doon sa may ano. Eh, kaaga pa. Iba na yung ano ni Magda. Nihingal na.
Yan, gano'n tayo. Palublob natin. Tapos mamaya nga hapon na lang ulit natin. Sosoga. Yan, mga boss, pinalubluban na natin dyan. Yan si Magda. Tapos si Selena. Diyan na muna yan. Ayan, pag gusto niya na ni Magda. Mainit. Hindi na tayo nakakadaan dito. Nababasa tayo. Kaya doon na natin dinadala yung motor. Eh, diyan na muna yan. Mamaya na lang natin eh, ano. Mamaya nga hapon. Balikan. Bayaan muna natin nakalublob. Yan, mga boss. Maandar na yung makina natin. Ayan. Baka ano lang ano natin yun. Kahit na maka may dalawa tayo na ano na kalamansi. O yun sa bata, di muna nagpapitas. Walang pipitas sina ate. Di sila pwede. Yun nga, may ano sila. Di pwedeng pumasok sa mga halaman. Ah, o yan. Maandar makina natin. Ayan. Ano tayo? Nagpapatubig tayo ng panigang. Ba't nagpapatubig? Pipitas tayo. Andun yung timbahan natin. Ayan to kay Kuya Bong. Pipitas din tayo ng tari mamaya kahit maka ilang kilo lang tayo. Yung panigang wala pa. Wala pa tayo nga ng panigang. Wala pa tayong mapipitas. Ano muna, magre-recover muna yung ano natin panigang. Sara muna natin yung ano natin dito. Para dito lang muna umikot yung tubig. Yan, mga boss. May tubig. Tubig, tubig.
Basta natin pinaka ano, puno. Yan mga boss. Na ano yung ano natin kanina, hindi natin napatay. O, matagal na kasi hindi. Yan, may ano na, uh, wala nang ten percent yung battery natin. Tapos ayan, pinadala tayong kape ni misis kanina. Okay ka na, boss? Pwede na. Ayan yung napitas natin. Ayan. Ayan mga boss. Hapon na. Nakapagpahinga na tayo. Uh, ano tayo? Magtatalbos muna tayo. May isang ano na yun. May isang bag na. Tapos pipitasin natin yung ano, yung tari. Pero magtatalbos muna tayo ngayon. Kahit mga ilang kilo lang tayo talbos. Mainit, mainit. Yan mga boss. Talbosin natin na dito. Yung pinatubigan natin huli kanina. Ayaw umaba nung talbos. Maiksi. Tapos, maiksi na. Ano pa? Mga medyo ano yung dahon. Hindi ganun ka lapad. Iksi. Sobrang iksi ng dahon. Yan mga boss yung ano natin. Tari natin. Baka makadalawang kilo lang yan. Baka wala pa. Sandaan daw yung kilo ng tari. Sabagay, maka isang kilo tayo. Dahil may isang daan tayo. Tapos tatlo dun sa talbusin. Oh. Tig singkwenta, one fifty. Oh, two fifty. Dito alanganin pa yung ano natin dito, talbos. Medyo maiksi pa. Yan. Ano yung talbos natin? So dito maganda. Yung natira dito. Agad tuyo yung lupa. Papatubig lang ng isang araw yan. Hmm. Dito may makukuha na siguro tayo dito. Alanganin pa rin. Yung haba. Ay.
Yan mga boss. Wala na tayo dito sa dulo. Tinitrim na rin natin yung maiksing ano, puro bulaklak. Hindi humaba yan nandito. Yung ano, linalaglag na lang natin agad para mag-usbong ng panibago. Yung mga bulak, ano na, bunga sa kabulaklak. Yung medyo mahaba, kinukuha natin. Ano. Nandun pa. Hey, gabi na. Hapon na naman. Pipitas pa natin ng tare. Pagkatapos natin dito. Bagong pataba kasi ito eh. Para mag-usbong ng panibago. Mabunga na sa bulaklak. Puro bulaklak. Wala tayong goma. Balikan na lang tayo mamaya ito. Andun yung goma sa ano. Ano muna. Pitasin na muna natin tare. Wala na tayong goma eh. Balikan na lang natin. Saka kukunin natin din yung ano dito. Yung madalang na pwede. Init. Yun mga boss. Uulan pa yata. Diba, eh, wala nang problema kung uulan. Para malalong maano yung pinatubigan natin. Nga pala ka mga boss. Tandaan pa natin ito. Di pa rin na ano yung kalamansi natin. Tabag, isang bag lang yun. Isang bag, nasa isang bag lang. Sandali lang. Di pa lang na ano, nailagay sa bag. Sa red bag. Mga boss. Nangyari na tayo sa ano, pagpitas ng siling labuyo. Naka ano siguro. Mahigit isa. Isa't kalahati siguro yun. one fifty na. Kung naka isa't kalahati. Kunin na natin yung ano natin dito. Kunin na rin natin itong pwede dito.
Yan mga boss. Muna muna natin to. Gabi na. Bali nakatatlong tali lang tayo dito. Wala. Tatlong tali. Mahigit isang kilo to. Oh. Tapos yung nando siguro nasa, sabihin natin tatlong kilo. Apat na kilo. Tig, tig, tig fifty. two hundred. Oh, meron na. Kahit pa paano. Pangkape. Hega nga. Para sa kape. Dapat naman tayong ano. Papauwi na rin tayo nito. Ito dito may medyo maiksi pa rin. Sa susunod na lang siguro. Ano. Pero meron na rin sana kaso gabi na eh. Ayun. Medyo maiksi lang mga boss. Huwag na muna. Eh. Kumukulog na. Na ano natin makauwi. Ito yung kanina. Ay, uwi na tayo. Apat na kilo't kalahati yung talbos natin. Tapos ito yung kalamansi. Isang bag na yun. Tapos ito, tignan natin kung ilan. Gawa na natin. Mga boss, dalawang kilo. Tapos isang kilo yung ano. Isang kilo lang pala. <laughs> Isang kilo ng tari. Ano. Okay, kalamansi natin. Lagay na natin sa red bag. O mamaya na. Mamaya na siguro. Lutang muna natin mga kalabaw. Baka abutan tayo ng ulan. Okay, mga boss. So, okay na natin si na Magda saka si Lena. Sakay natin. Ayun na. Mauulan na gawin dyan. O dyan sa Santa Isabel. Umuulan na. Baka abutan pa tayo ng ulan. Uh, dali mo. Aabutan tayo ng ulan. Psst. Yan o, dyan na muna natin isosog si Magda saka si Lena. Magkatabi lang naman. O ano lang na yan. Magpapaabot sa mga labak. Hindi naman umaabot.
Yan. Tara, baka abutan pa tayo ng ulan. Aabutan pa ng ulan. Ano, boss? Rene-red bag na natin, napitas natin. Isang bag lang to. May sobra lang ito, konti. Ay. Yung ano pala mga boss, is bali dalawang kilo. May kalahati si ate. May kalahating ano siya. Ah, tare. Ah, kalahating kilo siya. Medyo madilim na. Ano lang natin to? Kapag tapos natin dito, hatid natin. Saka na tayo magpapahinga. Gabi na. Ayan, may ilaw na tayo. Yan, mga boss, nakaisang bag tayo. Tapos, apat na kilong ano? Apat na kilong talbos. Saka, dalawang kilong tare. O, hatid na lang natin. Konti lang naman. Pag konting ganyan, mahirap nang pinakukuha. Pag konti lang. Pero kung medyo marami-rami, maano natin pakuha. Hindi pwedeng hindi kuhanin. Umuulan pa naman. Oh, hatid lang natin ito mga boss. Oh, siguro mga boss, dito ko na muna sa to. Siguro tapusin ang ating munting video. Ah, maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsabay-gabay kay Boss J J. Yan, ingat po kayo palagi and God bless. Yan. Kita-kita lang po tayo. Next upload. Wala nang ilaw. Madilim na.